Julia Montes aminadong well-guided sa kanyang career dahil sa pag-alalay ni Coco Martin. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaki ang impluwensya ni Coco Martin sa buhay ni Julia Montes. Ito ang kinumpirma ng aktres sa isang interview dito. Ayon kay Julia, todo ang suporta ng kanyang karelasyon sa kanyang ginagawa. Sinabi pa nito na ang sarap umano ng pakiramdam kapag nakahanap ka ng karelasyon na itinuturing mo ring best friend dahil mayroon kang kasama at may maiingahan at makakausap ka. Ang swerte lang daw niya dahil si Coco ang kanyang best friend dahil well-guided siya pagdating sa trabaho. Hindi na raw siya nahihirapan na hanapin ang mga struggles at humps sa buhay dahil may nag-guide sa kanya. Napakarami raw kasi ng mga pinagdaanan ni Coco na na-share nito ang learnings sa kanya para hindi niya mapagdaanan pa, kaya't ang sarap daw sa pakiramdam. Kung matatandaan, nag-meet sina Coco at Julia sa teleseryeng Walang Hanggan noong 2012 kung saan doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan hanggang sa nagka-relasyon. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.